Good morning guys. Uh, today is November seventeenth, two thousand twenty-four. Uh, happy birthday Boss Chip, yung dispatcher namin dito sa ano, ADNI. Birthday ni Boss Chip Valencia. Uh, dito sa ADNI Trucking. Ngayon guys, vlog ako. Maghanap ako ng maputulan ito. Ano kasi, kung hindi ko maputol to, hindi ako makagala. Oh, saan saan ako pumunta sa Metro Manila. Kasi Sunday ngayon. Shout out pala. Uh, Boss Kambal, shout out. Uh, Motorpol. Yan yung Motorpol. Diyan yung opisina ni Boss Kambal. Siya yung katiwala sa lahat ng mga truck na to. Yan ang dami no. Hindi pa kasama doon sa labas. Yung dati nag-vlog ako doon sa labas, hindi kasama sa loob. Yung ngayon ito sa loob. sixteen speed sana all. You know. Kaya ano to? Kay Clemente Estrera. Si Clemente Bisaya diyan, Surigao ba yata yun? Maghanap ako ng maputulan nito guys. Ang diskala. Aha, alam ko na. Ito di twenty. Hanapan ko na siya na masuksok sa gilid. Pwede di kurenta dyan eh. Ito yun. Ano ko, yung hila ko. Hanap ako guys. Yun na nakakaya sa painante ko ngayon. Ako lang mag-isa talaga magputol-putol. Danny Saili, punta ka na dito, mag-training ka na dito. Ano? Ayan, driver niyan, training lang yan dito. Punta ka na dito, kapatid ni Glodo yan eh. Ang ano yata, ang may bakante ngayon sa wing van, wing van, wing van ka muna, ma-assign. Hmm. Unit ni Pabebe. Eh, may bakante pala doon sa likod nito, oh. Pwede to, pwede. Ito, atas ko muna dito, harang ko. Putulin ko. Iatas ko to. Problema, mahirapan ako mag-city nito. Kaya yan. Lagari-lagari lang. Hmm. Ako, yan ang mahirap <laughs> kabante papunta doon. Paglabas, nako. May nakaparada dito. Hmm, naka ginita pa nilagay.
Dito ako nag-swimming guys. Pag bumagyo na naman ulit, swimming na naman tayo. <laughs> Tara pag ano, mag, pag, mag ano ko ng salbabida. Mag ano ko ng salbabida guys. Kulang na sa atras to, nilagay lang dito nila. Eh, malagyan pa na sana yung isa. Hmm. Siguro naglagay sila eh, gabi. Tinamad na punta dito sa loob. Oh. Pwede na, pwede. Oh, na. Grabe naman tong naglagay nito. Hindi na pala makakasya. Ito. Ito yata yung pinarada ko dito eh. Ayun to. Hindi man masunod yung guhit na to kasi kung masunod yan, wala. Igilid ko na lang to. Para makapakasya yung ano ko. Diba guys? Alam niyo yung ano, yung naririnig nyo ngayon? Mga kuliglig. <laughs> Ano yun? Taga, naghihigop ng ano, isda guys oh. Hihigop ng ano yan. Ng tubig dito. Hinihigop, pinalabas doon. Para mabawasan. Pero maganda mag-swimming dito guys pagka bumagyo ulit. Swimming ako ulit dito. Tanggalin pala to. Igilid. Laking trabaho to ngayon. Oh. Lagyan pa. Gilid. Problema na ito nga. Ano yung pahinante ko? Ah, ah. Hindi kasi ako makagala kung hindi ko to putulin. Eh, pwede di twenty pala dito, oh. Tudas. Meron. Di twenty. Good. Pwede di twenty. Good. Kunin ko yung di twenty isa di doon. Dito ko ilagay. Hanggang dito. <laughs> Kuha na. Yung ano ko guys, yung hindi ko rin tahil ako, puputulin ko dito. Pagputol ko, kunin ko yung di twenty. Ayun o, ayun o. Lagay kong di twenty. Ako ang sasalpak ng di forty. Ang problema, saan ako magbaking?
Puntahan ko muna doon sa ano. Sa pwede ako makabaking ba doon? Sa lugar ng mga wing van. Pwede ako backing. Dito, pwede yata. Ah, pwede dito guys. Pwede mag-backing ata dito. Hmm, pwede, pwede. Good, good. Very good, very good. Pasok ko trailer ito. Bande doon. Narinig niyo na narinig ko. Pambot yan, pambot. Okay. Kabaking ako nito. Maganda kung may taga-video sa akin guys para ma may matutunan yung mga gustong matutong mag-drive ng trailer truck, mga diskartehan ba. Diba guys? Mga diskartehan. Diskartehan. Ayan, tama. Dalawang dito. Ayan na. Okay na guys. Boss Jeff Jefferson Valencia. Ano yata yan? Tubong Bulacan yun ba? Isiha ba yung dispatcher yan? Magaling na dispatcher namin dito. Ano yan eh? Magaling. Uh, yung mga driver dito, papunta pa lang, babalik na. May pre-advice na. Pero kung wala, yun, minsan, walang ano, wala pang gate pass, ganun din. Pero dito, maano talaga, magaling talaga yan si Boss Jeff. Pag yan ang maawala dito, yan ang mahirap. Mawalan kami ng ano. Pero wag, wag naman sana, Boss Jeff. Marami kaming mga driver dito. Marami kaming mga driver dito. Paano na yung pamilya namin, Boss Jeff? Tudas na. Saka pasalamatan ko yun si Boss Jeff sa yung pagtawag ko ba, pagbalik ko dito. Sabi pa ni Boss Jeff, wrong call kaya ta. <laughs> Wrong call. Buti wala pang naghawak nito guys, pagbalik ko. May naghawak nito. Tudas na. Ibang unit na talaga. Okay guys. Hanggang dito lang guys. Paalam. Hala. Hanap-hanap ano? Hanap-hanap ang kamera. Hanap na yun ang kamerahan eh.